What's up and welcome back to my YouTube channel! <laughs>
What's up to my YouTube channel?
So for today's video, kasama ko si Kabanabang Jecjec Edora. So ayan siya mga kasisi. So for today's video, punta tayo saan?
Sa Ilog! Alangan naman sa Ilog Pasig!
<laughs> So kasama rin po namin si Miss Tangkad. Come here, pasok!
Nakikita nyo naman po yung mga sombrero namin.
Yan po si Kadiles. Yan po si Kadiles kasi Kabanaba kasama ko, di ba?
Yan, terno-terno.
Hindi ba ito sa katawan namin? Mga sexy po kaming dalawa.
Bili na kayo ng vape ni Banaba.
Ako po yung model ng beep. So for today's video, punta po tayo ng Ilog Pasig ba yun, Day?
Ilog Pasig.
Ah, sige, doon po sa Maasin Brooke's Point, Palawan. So paalis na po kami ngayon mga kasisi. Yan po si Kabanabang Jecjec, nagapanda na po siya ng motor. Yan, nakatakbo na po yung motor niya. And then si Kadiles na po nakakibot-kibot na yung buli. <laughs>
Yung camera, kanin tayo doon sanitizer.
Ayan, may dala po kaming rice sa loob po nito.
Hindi yan magkasya.
And then meron po kami dalang water.
Kadayin mo na lang. Expert yan.
Kadayin mo na lang.
Hi mga kabanaba, so subscribe na kayo kay Kasisi. Siyempre, kung anong suporta na na meron ako, ay meron kayo sa akin, i-support nyo rin kay Kasisi mga kabanaba.
Ayan.
Give and take lang po tayo. So yun lang. And kita-kits doon sa venue namin mga kabanaba. So let's go!
So ayan mga kasisi, paalis na po kami. Yon po sa unahan po ngayon sila Kabanabang Jecjec Edora. Ayan, ako na po mag-isa ngayon sa motor namin, mga, sa motor ko mga kasisi, kasi nga po wala po akong kaangkas ngayon. And then, yung dalawa po doon sa unahan is nag-aangkas po sila dalawa ni Kadilis. So kaya ang baka lang ngayon, so flight po tayo ngayon. Flight! So ito flight. So ayan mga kasisi, grabing lubak po ng daanan po namin. Napunta po sa area na kung saan maliligo po kami doon sa Little Baguio. So dito po lang po kami ngayon sa may Barangay Ipilan. So yan po si Kadilis sa kasi Kabanaba. Sa may unahan ko po sila mga kasisi. So ayan sila, oh, ayan oh, ayan, mga pretty.
Kaya mababangga na siya ng parte.
<laughs> O yan po itong gayahin ng mga kasisi habang naka-drive is nagbibideo. Wala po talaga kasi akong taga-video kaya yon, sariling sikap po tayo mga kasisi. Okay, see you later. So ayan na nga mga kasisi, nag-stop over pa kami sa may Barangay Ipilan para magbili po kami ngayon ng lutong ulam. So hindi na po kami ngayon magbili ng mga isda kasi tinatamad na po kayo magluto. So ang gagawin po namin is magbibili po kami ng lutong ulam.
Yung mura lang.
So ito po si Kabanabang Jecjec. Ayan, haggard-haggard na po yung piskara ni Kadiles.
Yung mura lang.
<laughs>
Ah, di ng adobo.
May mga kasama rin po pala kayo mga kasisi, sila Japhet sa kasi Suramping or si Pinky.
Adobo. Ito na lang. Ito, adobo. Gusto ko hindi beef steak yan.
Magkano order? Ito una yung ano munggo.
So ang sarap po ng mga menu po nila. Meron po silang chop suey, fried chicken, and then iba't ibang luto po ng mga ulam na karne.
Gusto mo yan? Baka hindi rin magkain iba. Pero sige, mag-order ka.
So ayan.
Ilagay lang natin doon. Yung ibalot lang po. Ah, ah. Hindi nga, na, mag ano.
So ayan na mga kasisi, kasama na po namin yung dalawa po namin kasamahan na si Pinky saka si Japhet Burikat. So ayan po, nauna po silang dalawa. And then si Kabanaban Jecjec Edora. So kami po dito po kami ni Kadili sa may likuran.
Yung?
So ayan, nag-stop over po kami ngayon mga kasisi. Ayan na nga mga kasisi, stop over po tayo sa may daanan. Ito po yung kaka kapatungan and then ito po yung mga kasama ko, si Kadidis, si Kapinky, si Kabanaban, saka si Japhet Burikat.
Ala, parang ang dilim ko dyan.
Ito po si Japhet, oh.
Hi mga bi!
Dapat si Marta, sinasama na natin, B.
Bakit naka-yellow, Day?
Wala. Wala. Ganun lang talaga. Dahil kailangan
Bagay sa kanya.
So siya naka-yellow,
kasi, di ba?
Kung pag natin B, kung doon,
ako nakakulay green.
Yeah.
wala akong
Ako ni...
Siyempre mga bi, sa sobrang init, mag-outing-outing muna tayo mga bi, di ba?
ospital. Ang ayaw ko lang, B, yung ospital talaga ba?
Yes. Ito po, siya po magsumba ngayon.
Kaya nga, magi ako mag-enjoy sa may iba.
Aling?
Hala, bakit saan ka? Yan, magkakat ka na naman.
Day, ano to, Day? Pageant, Day? Saan yung anak mo, Day?
Wala pa ha?
Kubari niya pa na yung niya, maluka ka na mamaya ha?
Day, yun. Wala pa po. Yung uh, lalagyan ng anak niya, Day.
Wala pa.
So ayan mga kasisi, patuloy pa rin po ang ating pagbiyahe. Papunta po dun sa area na liliguan po natin. So ayan, medyo malubak po yung daan, kaya dahan-dahan na po tayo ngayon magpatakbo ng ating mahiwagang body fifty. <laughs> Kasi yung motor po na nila kabanaba ni Japhet S, naka-scooter po sila yung sa Aerox. Din sa amin po is body fifty. Yan po yung ano namin, di ba? Pamalakasan. Kasama ko po ito si Kadilis ngayon sa motor na tinadrivean ko mga kasisi. So see you later! So welcome to New Panay. So ito po yung New Panay. Sitio po siya ng Barangay Maasin. Dito po sa may bayan ng Brooke's Point. So ayan mga kasisi, patuloy pa rin po yung ating pag-drive. O diba, ilang minuto na tayo nag-drive ngayon. Ang layo-layo pa rin po ng ating puntahan, pa rin po kami nakakarating. Kasi nga po gawa po na grabe kalubak po talaga ng daanan, kaya dahan-dahan po kayo patakbo. So yan pala si Kadili sa likod ko, yan. Kaya naka, ano na kami yung harap sa may harapan. So, konting tiis na lang po at makikita na rin po natin yung sinasabi niya ng Little Baguio. So, Kadilis!
Hi mga bis! Ito yung mga dala namin.
Sa akin po yung coke. Ako po yung dala nito kaya sa amin ito ni Japhet yung mga soft drinks.
<laughs> Yes.
Kanya po yung kanin.
Gutom na po kasi si Pinky.
Sa kanya po, wala po siya. Buhit po siya ngayon muna.
So, yan po yung mga kasama ko mga kabanaba. Si Kaura, dito na po kami sa magandang view.
Puno.
Kaura ba o kaburikat?
Ayan, pine tree. Para tayo sa Baguio.
Yes.
Ano masasabi niyo ba sa part of this lakad natin?
So ayun na nga mga kasisi, finally, andito po tayo ngayon sa may Little Baguio na tinatawag po nila. So first time ko po makarating dito mga kasisi. So ayan, sulit naman po at saka ang ganda po ng view. Nakikita niyo po mga kasisi sa likod ko, yan po yung mga kasama ko, sila Japhet, si Kabanaba, si Pinky, and then si Kadilis. So ito po yung view ng Little Baguio. So ayan, so kaya siya tinawag na Little Baguio kasi nga para siyang ano, mahaba po siya na ilog na pababa. Saka ang ganda po ng mga puno, may mga pine tree po dito. Yan po yung pine tree. Ayan.
Saan?
So for today's video is makaprepare na po tayo ng pagkain para sa ating mukbang. So let's go! So ayan, preparation na po tayo ng food mga kasisi. So ito po yung mga food po natin. Meron po tayong dalang rice. So ayan po si Kadilis, siniprepare niya po yung pagbukas ng plastic na buljakan po yung pagkatali po ni ano, ni Kabanabanyo sa ni Kasis, ni Kadilis.
Hindi na po matanggal yung plastic.
So yan po yung rice po natin. Ito po, ito po yung mga ulam po natin.
Saan sagad mo yan, Bi?
So kaya po naka-plastic po siya kasi binilang po natin ito yung mga ulam po natin ngayon.
Para maganda. Yeah.
Kasi tinamad na po kami magluto mga kasisi, mga kabanaba, mga kaburikatchan.
Bari kami. Siguro wag mo na ito ibuka, Bi.
Ayan po si Pinky, tumina, tumina po siya.
Ayan mo sa bato dyan.
Wow.
Tumina po yan siya, Bi, ha?
Uy, yung kutsilyo, day, maano. Ganyan, Bi, no?
Meron din po kami mga ano, meron, meron din po kami pandesal.
Pandesal.
Ito po yung malunggay pandesal mga kasisi.
Saan ba?
Ay, kanin mo na, day.
Ayan, antayin po namin ano.
Pasukan mo siya ng malaki, malaliit.
Ibuhos ko ito.
Uh-uh.
Tulungan niyo ko kayo lalaki.
Neng! Japit ha?
Sige, Bi. Patayo mo, Bi.
<laughs> So yan po yung mga bulay po namin, yung, yung mga boys po namin nagkasit up ng ano, ng
Kasisi, tulungan mo. Eh, ano mo nang iganon mo siya ipahaba.
<laughs> nagagamitin po sa vlog ni Kaburikat nyo, sa si Japhet.
Pag ganon tayo nang.
Meron din po tayong ano, meron din po tayong mga soft drinks, meron po tayong Coke saka Royal, and then meron po tayong mga chichirya, and then meron tayong Cloud nine.
Ang dami.
So, yung Cloud nine, hindi na po ito siya kakainin, i-take out ko na siya ngayon.
Kasi may pandesal.
Neng! Laoy.
Nakatawa ka doon nang?
Yan ba yung mag-vlog?
Kuna mo ko ba to, Bes?
Tapos yung reklamo?
Yun, oh. Ha? Bes? Kasi sito.
Ginaya niya na naman si Carlo. Si Carlo.
Kasi siyan po yung na-prepare po namin na mukbang for today's video. Kulang pa yan kay Kabanabang Jik Jik.
Kulang pa po yan sa kanya.
<laughs> Yan po.
Siya po talaga.
Thank you talaga sa nag-sponsor yan. Sa aming mabait na kapayatan.
At ka- ka- naga-prepare.
Si Kadili sa pag-prepare.
Walang ambag.
Neng.
Video-video lang. Ala, sexy ko, Bi. Ang sexy ko.
Saan?
Oh, tama, oh.
Yan po si Friend Pinky.
Diba? Oh.
No?
Ay, wait lang, wait lang. Ganun ang pwesto ko, Bi.
Neng.
Sexy ako, oh. Oh.
Mga kasisi, kung bago ka lang sa YouTube channel, forget to subscribe!
Subscribe!